Isang makulay na araw po sa ating mga kapintura. Tayo po natin ngayon
Like,
and comment na rin po. At syempre, huwag niyo kalimutan
Updated kayo sa mga video sa loob.
natin Ito ginagawa po natin ngayon, ayan yung mga takip ng mga cabinet, dressing cabinet, ayan,
Po natin sa
yes, light brown. Ayan, gamit lang po natin dyan ay isang baby roller para hindi na po masyado maalikabok ang ating
Ayan,
Ating speed up natin tapos
ating mismo
Laking tipid po natin. Ano ba yan? Nagagawa magugulo na po tayo. Ayan. Ayan po pala, yung pong hindi pa naka-subscribe po sa aking channel. Ayan mga idol, paki naman po, paki-like and comment na rin po kayo. At syempre, huwag niyo po kalilimutan pindutin ang ating bell button para updated po kayo sa mga video. Ayan, po, araw-araw. Ayan guys, yung kulay ng ating pinakuyog sa light brown. Kung mapapansin niyo po yung ating ginagamit natin ngayon, yung compressor, ayan. Baby roller lang po natin yung ating hex roller. Ito gamitin po natin palinis tayo sa kuryente, ating mga basic binili, ibig sabihin compress. Ayan. Ayan po ating compressor. Kasi pagka roller natin din yung gamit natin at pino, para na rin po sila mga spray. Kaya para mas po yung kanilang So guys, maraming maraming salamat po sa like and support sa ating video. So, mga idol, meron po kayo ng like technique ng compressor, pagpapakuyog ng mga roller. Ayan, ito po yung sa mga subscribe. Ayan po yung kulay ng spray. Kahit ano po ito. Talagang napakaganda po nito.
Ang tinatawag natin yan guys ay isang automotive washer po yan. Automotive washer po. Yan po yung mabangong pintura na maamoy. Pero yung iba, pag hindi po masyadong ano dyan, medyo nakakahilo din po yan. So yun guys, ito naman yung mga maliliit na takip para doon sa cabinet din. Kasi dalawang takip natin, merong maliit at merong malaki. So, bali, ang ginagawa natin cabinet ngayon guys ay tatlong cabinet kasi tatlo yung kwarto. Ayan, pare-pareho silang size at pare-parehong takip. So ayan yung ating kasama, pina-final na niya yung pinakalabas ng cabinet.
Sana? Deng.
Sa akin naman yung mga takip.
Ay, adwa mi nung tao dyan.
So yan ang kulay natin, no, napakaganda.
Doon ang pahin.
Ihawig sa ating flooring. Ayan. Malaki na rin po yung cabinet na yan, no? Marami na po siyang shelves. 1, 2, 3, 4. Then sa labas po, dahil patapos na po tayo, nilalagyan na po nila ng sinisemento na po yung palibot ng bahay na tawag po dyan ay catwalk. Ayan, para maayos na pong tingnan. Sinisemento na po yan. Sa oras na yan, ayan, natapos na po natin yung mga takip. Naglalagay na po tayo. Sinasabit na po natin. Ayan po yung sinasabi kong makatitipid tayo ng oras pagka ganyan ang ginawa natin. At hindi na natin madudumihan yung puting nakikita nyo yan pagka tinanggal natin yung mga takip. So matrabaho din po at kailangan po responsible pa rin po sa iyong trabaho para hindi matalamsikan o matatakan. Yan yung mga finish na kung nakikita nyo puti na yan sa loob ng cabinet. Kaya minarapat nating alisin o tanggalin yung mga takip para dun sa labas natin sila i-finish. So ngayon naglalagay na lang tayo. Ayan o. Finish na sila. Nakaiwas pa tayo sa mga dumi. So ito naman yung malaking takip sa ibaba naman niya. Lalagay na rin natin. Yan guys, kailangan pagka po may trabaho tayong ganyan, talagang responsable po tayo sa ating paggawa, pagandahin, para matuwa po yung ating natin yung so yung kasama ko naman dyan sa likod ko, ayan na kasi may kapak yung isang tiles natin. So pinapalamanan niya ng semento para mawala yung kapak. Ganyan naman po yung paraan para sa mga tiles na may kapak. Kailangan po natin palamanan ng malabnaw na semento. Tapos tutuktukin yung ganon para po makapasok yun doon sa loob. Doon sa may merong ano, kapak. Ayan guys, natapos na natin na ilagay yung mga takip ng cabinet. Ayan, puti yung loob, yung labas. Ayan ang kulay natin. Ayan, saka na lang po natin lalagyan ng mga handle at i-align. So bago po kami umuwi, ang oras po natin dyan ngayon ay alas 4:30 ng hapon. So ayan, nakapagpahid pa tayo ng first coating sa ating CR. Ayan. Naka-against the light po tayo pala, kaya yung medyo maano yung araw. Hindi natin makita yung pintura na ating ipinapahid, pero light gray po yan. So guys, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Thank you, thank you very much. Again po, nakikisuyo po ako. Huwag niyo pong kalilimutan i-subscribe sa aking channel yung hindi po naka-subscribe, at pakipindot na rin po yung notification bell para update kayo sa mga video natin na upload. Maraming maraming salamat po. Happy weekend at isang magandang at makulay na araw po sa ating lahat. Ayan, happy weekend po sa ating lahat. Mega mega love shout out.
Ila.
So guys, dyan din naman pala ang gamit natin ay isang baby roller din.
Next.
Nakula na kang kilak lahat. Yun, pagka mo na, mabango. Dali mo. Dali.
033333.